Ayan guys, magluluto po ako ng lechon kawali. Ayan, malinis na po yan yung aking karne. Nilagay ko na dyan. Hinugasan ko na. Ayan na guys, at siyempre pakuluan nga natin yung ating lechon kawali guys. Maglagay na ako ng kunting asin. Maglagay din ako ng kapirasong dahon ng laurel para mabango habang pinapakuluan natin. Ayan, naglagay na ako dalawang dahon, dalawang piraso. Maglalagay na rin ako ng pamintang buo. Ayan. Ganun lang siya guys, no? Tapos, maglalagay na po ako ng tubig para mapakuluan na natin. Ayan, may tubig na rin siya, no? Siyempre, dahil nga nandyan, pakuluan natin, buksan natin yung apoy. Ayan. Sa unang paapoy natin guys, okay lang kahit malakas yung ating apoy. Okay lang kahit malakas siya. Pagka after na malakas na yung ating apoy at nakakulo na siya, pwede natin hinaan. Para hindi mabigla yung ating karne. Dandaan na yung apoy kapag nakakulo na yung ating tubig. Ayan guys, luto na yung ating pork guys. Malambot na. Ayan, humiwalay na nga po yung isa, yung taba niya oh, sa kanyang laman. Kaya dapat ahonin na natin yan, oh. Ahonin na natin guys. Ayan. O, tingnan nyo, ang laki. Ang laki, ang haba. Yummy, yummy. Sarap! Ayan guys. Ayan siya guys, ayan. O, ayan guys, oh, tingnan nyo guys, oh. Ayan. Ayan guys, ito na yung ating pork guys. Ayan, pinapahanginan ko na sa electric pan. Kasi siyempre, bubudburan ko guys ng asin. Ayan guys, ito na yung ating pork guys. Ano, ready for fried na po talaga yan. Ngayon, bubudburan natin yung ating pork ng kunting asin sa kanyang paligid. Ayan. Masi-masi ng kunti, no? Tapos, masi-masi natin para ma-mix natin yung asin yan sa kanyang karne. Ayan. Purpose kasi niyan guys, kaya ni-electric panan yan guys. Alam nyo na, ay ano, para lumutong pag atin siyang ipiprito. Asin lang guys, nilamas ko dyan sa karne guys. Asin lang. Walang iba. Hintayin natin siya guys hanggang sa lumamig. Pag malamig na, pwede na natin yan guys i-fried.
Ano ya guys, nakaka-slice na yung ating pork guys. Ayan oh. At nandito yung mantika. Ayan. Hinihintay na natin kumulo yung mantika para may fried na natin yung ating pork. At ayan na guys, magsimula na tayo pagprito guys. Ayan. Fried na natin yung ating karne. Oh! Oh guys, ang babaril to guys ah. Gira agad. Hindi mo lang nagbigay ng warning. At ayan na guys, no, babalik na rin na natin. Para ma-check natin kung nag-crispy. Kailangan guys, malalim ang mantika, ano. Ayan, tingnan nyo guys, oh, malapit na siya maging crispy. Ayan, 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 malapit na. Kailangan guys, talagang crispy siya guys. Crispy fry. Nagluto ako ng pork crispy fry. Kaya kailangan may takip. Takpan natin. Para lutong-luto. Ayan guys, luto ng ating crispy fry guys. Ayan. Pulang-pula na oh. Golden na golden na yung kanyang kulay. Gamit tayo ng isang extra sandok. Ayan guys, golden na golden yung kanyang kulay guys. Ayan ang ating crispy fry. Ayan. Luto na guys. Masarap na pangulam at syempre, masarap din pangpulutan. Kaya magluto kayo nito guys, sa tahanan nyo guys, mura lang. 200 mahigit lang ang kilo ng baboy. Ayan guys, oh. Ayan guys, babalik na rin natin yung ating pork. Kailangan kasi nito guys, malalim ang mantika. Una-una para hindi siya masunog. Tapos mas maganda yung pagkakanyang pagka-crispy kapag malalim ang mantika. Hintayin natin siya guys, maging golden na yung kanyang kulay. Ibig sabihin niyan, luto na. Crispy na siya. Ayan guys, oh. Ayan, malapit na yan, oh. Ayan. Pork crispy fry. Ayan. Luto ni, gawa ni Tikal Amogid. Kaya guys, sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, mag-subscribe na po kayo kay Tikal Amogid.
At shout out po pala sa lahat ng mga Team Hilas. Saka sa Koreanang Hilas. Shout out po sa inyong lahat, sa mga nag-support sa akin sa FB Reels ko. Maraming maraming salamat po. God bless us. Wow! Yummy crispy fry. Ayan, golden na guys yung kanyang kulay guys. Ayan. Kunting-kunti na lang ay talagang lutong-luto na siya. Crispy-crispy na. Ayan guys, oh. Ayan, nakakatikim na naman tayo ng masarap na pork crispy fry. At ayan guys, luto na nga po siya guys. Ayan. Atin na siyang ahon. Ano yun natin din sa ating salaan para ma-drain yung kanyang cooking oil. Ayan, tignan nyo guys, oh. Golden crispy fry. Ayan. Kailangan golden na golden yung kanyang kulay guys para ma-sure natin na talagang malutong yung ating nilutong pork crispy fry. Pinakuluan ko lang siya guys sa asin, pamintang durog at saka pamintang buo. Ayan. Siyempre, nilagyan ko siya ng ibang pampalasa. Ililipat na natin siya guys sa kanyang tamang lagayan. Ayan. Dito guys, ayan o. Oops, ayan. Yummy, yummy. Ito na po yun ang ating crispy pork fry. Ayan na guys.